Kahulugan ng isla sa panaginip. Ang isla sa mga panaginip ay kumakatawan sa mga pagbabago sa iyong paparating na trabaho. Sinasagisag din nito ang pag-unlad sa pananalapi at kaligayahan. Makakatulong kung sinubukan mo rin alalahanin ang nangyari sa iyong panaginip dahil ito ay maaaring isang mensahe tungkol sa mga partikular na babala. Ang isang isla ay kumakatawan sa isang kababalaghan sa mundo. Ang panaginip tungkol sa isang isla ay nagdadala ng isang mahalagang mensahe para sa iyo sa iba't ibang konteksto. Ang isla sa mga panaginip ay nangangailangan sa iyo na isaalang-alang kung ano ang nangyayari kaagad. Hindi mo kailangan mag-alala ng sobra dahil kadalasan ito ay nagdudulot ng maraming magandang kahulugan sa lahat ng aspeto ng buhay. Karamihan sa mga panaginip na may mga isla ay may mahusay na interpretasyon. Mas mabuting tamasahin ang lahat ng magagandang bagay sa iyong buhay. Bukod doon, ang mga panaginip tungkol sa isang isla ay maaari din maging isang kasiyasiya at makabuluhan karanasan para sa sinuman. Maaari itong magpahiwatig ng isang tao ay malapit nang makahanap ng isang masayang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magandang isla. Ang isang magandang isla sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng isang mahusay na kahulugan. Kaya hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa alinman. Maipapakita nito na magkakaroon ka ng perpektong mga bagong pagkakataon sa buhay ng trabaho. Kung meron kang kapareha, nangangahulugan ito na magiging perpekto ang pag-ibig at tinatamasa mo ang bawat sandali sa pinakamahusay na paraan. Bukod pa riyan, mabubuhay kang masaya kasama ang iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang isla. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang hindi kilalang isla na walang mga residente, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay labis na nag-iisa kahit na maraming tao ang laging malapit sa iyo. Hindi ito nagpapasaya sa iyo. Kailangan mo ng isang tao na tumulong at sumusuporta sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapunta sa isang isla. Kapag nanaginip kang makapunta sa isang isla, ito ay nagpapakita ng magagandang pagbabago sa iyong buhay sa anumang lugar. Ito ay magdadala sa iyo ng kaligayahan sa lahat ng iyong ginagawa.
Ang mga panaginip tungkol sa pagbisita sa isang isla ay nangangahulugan din na kailangan mong magpahinga at lumayo sa mga komplikadong sitwasyon sa iyong buhay. Maaari mong piliin na pumunta sa malayo upang masiguro ang iyong isip. Kung nanaginip kang pumunta sa isang isla sa pamamagitan ng paglangoy, ito ay nagpapahiwatig na may bibisitahin ka. Sa kabaligtaran, ang makakita ng isang taong lumalangoy sa iyong panaginip ay nagpapakita na gagawa ka ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bakasyon sa isang isla. Ang paglalakbay sa isang isla at i-enjoy ang iyong bakasyon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang masayang panahon. Kontento ka na sa mga narating mo sa buhay mo. Ngayon ay tinatamasa mo ang lahat ng mayroon ka at ang maraming bagay na mayroon ka. Ito ay maaaring isang senyales na kailangan mo ng oras upang magpahinga at takasan ang iyong pang-araw-araw na gawain. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa kalayaan at pagnanais na makatakas sa stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga isla at bangka. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga isla at bangka, ito ay sumisimbolo sa pagdating ng magagandang pagkakataon sa iyong buhay. Magbibigay ito ng kaligayahan sa lahat ng iyong ginagawa, kaya makakatulong kung nakatuon ka sa mga bagong pagkakataon upang makuha ang lahat ng kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puno sa isang isla. Kapag nakakita ka ng mga puno sa isang isla, ito ay senyales na makakatanggap ka ng magandang balita. Sa kabilang banda, kung nakikita mong walang halaman ang isla, nangangahulugan ito ng chismis at kaguluhan. Maaaring kailanganin mong kumilos ng naaangkop. Magdudulot lamang ito ng mga emosyonal na problema sa loob mo. Hinihikayat ka lamang ng mga tao sa iyong paligid na gumawa ng masasamang bagay na maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-isa sa isang isla. Kapag nag-iisa ka sa isla, sumisimbolo ito na naghahanap ka ng kapayapaan o katahimikan. Ginagawa mo ang iyong layunin nang hindi binibigyan ka ng iba ng karagdagang pasanin. Nagsusumikap ka para sa mas mahusay na kaligayahan. Sa kabilang banda, kung hindi ka komportable kapag ikaw ay nakahiwalay, ito ay nagpapakita na ang masasamang tao ay nasa paligid mo. Hindi ito mapapagaang sa pakiramdam mo. Dapat mong subukang iwasan ang mga ito at magkaroon ng mas magandang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga isla at dalampasigan. Kapag nakakita ka ng mga isla at beach, ipinapakita nito na malapit ka na magkaroon ng schedule para gumawa ng bagong biyahe. Kung ito ay isang paglalakbay sa trabaho, kung gayon, ito ay magbibigay ng magandang balita. Magkakaroon ka ng mga bagong pagkakataon na umunlad sa iyong buhay sa trabaho. Ito ay magbibigay sa iyo ng kaunlaran sa lahat ng iyong gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapadpad sa isang isla. Ang mga panaginip na mapadpad sa isang disyerto na isla ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Maaari itong maging simbolo ng damdamin ng paghihiwalay o kalungkutan sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin maglarawan ng mga damdamin ng pagiging nakulong o hindi kayang lutasin ang mga problemang kinakaharap mo. Kung nanaginip ka na ma-stranded sa isang isla, kung gayon, maaari itong maging isang senyales na haharapin mo ang mga paghihirap. Ang panaginip na ito ay maaari ring hudyat na mahihirapan kang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuklasin ang isang isla. Kung nanaginip kang tuklasin ang isang isla, maaari itong magpahiwatig na makakahanap ka ng bagong landas. Ang panaginip na ito ay maaari maging senyales na makakahanap ka ng solusyon sa isang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng kayamanan sa isla. Kapag nakakita ka ng kayamanan sa isla, nagdadala ito ng mensahe ng swerte at kasaganahan. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang magandang pagkakataon ay darating sa iyong paraan sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang tagumpay sa pagkamit ng iyong mga layunin o hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumulubog na isla. Kapag ang isang isla ay lumubog sa isang panaginip, ito ay isang palatandaan na malapit ka na magdusa ng kahihiyan na magpapalungkot sa iyo. Sinasagisag din nito na wala kang tiwala sa ibang tao. Ginagawa nitong kailangan mong gawin ang lahat ng mag-isa, baka madaming may ayaw sa iyo.